Meron pa kaya? Ah, meron pa.
Ikaw ang binibini na ninanais ko.
Video ako dyan. Okay lang ba isama ko kayo sa vlog ko?
Ah, okay po. Hello po.
Ikaw ang binibini na ninanais.
Nasarapan sila sa bibingka nyo. Matatambok kasi. Pero medyo maliit.
Dads, bibingka. Merienda kaya tayo, Dads. Mukhang masarap yan eh.
Ah, sige, try natin. Ay, oo nga, no? Bibingkang bigas.
O, bigas na may buko.
Ah, sige, sige.
Ayun.
Oh, try natin. Meron pa kaya? Ah, meron pa.
Ikaw ang binibini na ninanais ko.
Meron pa?
Yes, sir. Meron pa po. Madami pa po.
Oh, magkano naman?
ten pesos lang po isa. Ito po.
Ah, bagong luto.
Bagong luto pa po.
Masarap?
Yes po.
Ah, sige, try natin. Tara, kain tayo. Bibingka daw.
Bibingkang Bisaya po. Pure po na bigas.
Bisaya. Ano pagkaiba ng bisa, bibingkang Bisaya sa bibingkang Tagalog?
Yung Tagalog daw po kasi, sabi po ng mga customer namin, may halo daw pong harina. Yung Bisaya po, pure po na bigas.
No. Ay, ganon. O, sige, tikman natin. Pahingin plastic. Tara, tara guys. Tikman natin tong ano. Bakit mo sinabing ano, bibingkang Bisaya? Taga Bisaya ba kayo?
Opo.
Saan?
Sa Iloilo po yung papa ko.
Ah, Iloilo. Okay.
Opo.
Sige, tikman natin to. Tara guys, tikman natin. O nga pala, na may video ako dyan. Okay lang ba isama ko kayo sa vlog ko?
Ah, okay po. Hello po.
Ikaw ang binibini na
<laughs> Ano, ano pangalan mo?
Bibingka po. Danica po.
Danica. O, sige, Danica, tikman natin tong ano, ah, bibingka mo kung masarap.
Ah.
No? Oh. Matagal na ba kayo nagtitinda rito?
Opo.
Kain bro, kain.
Ka
Tik Ayan. Bilangin mo lang ha.
Sige po.
Malakas kumain itong mga kasama ko. Walang panulak dito.
Wala.
Ah, bibingka lang talaga tinda nyo.
Opo, bibingka lang po.
Okay.
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling.
Meanwhile.
Ano pangalan mo ate?
Po?
Pangalan mo?
Jelay po.
Jelay.
Opo.
Oh, napaka-smiley ni Jelay.
<laughs>
Ilan taon ka na, Jelay?
Ano po, twenty-six na po.
Oh, siya at kapatid mo. Siya panganay?
Ako po panganay.
Ay, ikaw panganay. Ilan kayo magkakapatid?
Apat po.
Apat.
Opo.
Asan magulang nyo?
Sa bahay po.
Bakit kayo nagtitinda ng bibingka?
Sila po nag-aano 'pag madaling araw po, sila yung yung nagtitimpla po.
Ah, pag madaling araw silang nagtitimpla, nagpe-prepare.
Opo, opo. Tapos kami po mag mag kami po magtitinda.
Tapos pag ganito, kayo na nagtitinda. No, sa bagay, no? Kailangan yun, kailangan.
Kasi sila po maggigiling po ng bigas, eh.
Ah, paano ba gawin yun?
Tsaka po yung gata.
Mahirap ba yung giling?
Mahirap din sir, kasi mano-mano po, eh.
Danica, ilan taon ka na, Danica?
twenty-four po.
Oh, may mga asawa na ba kayo?
Meron na sir.
Ikaw, meron na.
Opo.
Ikaw?
Opo.
Ah, meron na rin. Oh, ilan na anak ni Danica?
Isa po.
Hmm.
Ikaw?
Dalawa, sir.
Dalawa. Kaya pala ang sisipag nyo, no? Araw-araw kayo dito?
Opo. Pag may pasok po sa school, yun ako lang nagtitinda po.
Hmm. Ano, pag?
Napasok sa school po.
Pumapasok pa ba kayo sa school?
Ako po, ano, college. Graduate na po siya. Nag-stop po kasi ako.
Pum ah, kaya ikaw ang nahuli.
Apo.
Bakit?
Nagtrabaho po.
Nagtrabaho ka, pinauna mo muna yung kapatid mo.
Hindi po, nag nawili po sa trabaho kaya po tinamad po pumasok.
Pero di ba, at least tinutuloy mo ulit ngayon.
Apo, graduating na naman po sa August po.
Hmm. Anong course mo?
Tapos na rin. H M po.
H M.
Apo.
Hotel?
Ano po, hospitality management na po.
Okay. Si ano? Pangalan mo ulit?
Danica po.
Danica, anong course mo?
Hospitality management.
Parehas?
Apo.
Hospital. Laki mo lang.
Top. Oh.
Laki lang namin ah.
Oh.
Sige lang po.
Nasarapan sila sa bibingka nyo.
<laughs>
Matatambok kasi. Pero medyo maliit.
Maliit lang siya, sir.
Oo. Pero tag sa sampu lang.
Apo.
Match na match sa sampu. Ay, Rizky, nakailan ka na?
Ito.
Eh, nandiyan pa yung balat mo niya.
Ayan, dito yung balat. Ito yung balat namin.
<laughs>
Balat namin.
Sige lang, hindi pa na, hindi, hindi naglalans.
Come, go.
Ate, Nemy, halika rito.
Come, ate. Ito, may bibingka rin kami.
Ang may bibing.
Ano po kayo, sa YouTube po o sa Facebook po?
<laughs> Parehas.
One more?
Ah,
One more ko nga.
Ah, na-curious lang ako kasi naghahanap kami ng ano, mga kainan.
Ganon.
Sabi ko eh, ang gaganda ng mga bibing, nagtitinda ng bibingka. No? Malakas naman benta nyo.
iba-iba, sir. Depende po sa araw.
Oo.
May araw na matumal, minsan po, mabilis maubos.
Anong araw malakas?
Ngayon, sir, Sabado po.
Ah, okay.
Pag Linggo po, hindi po gaano.
Paglinggo mahina.
Kasi walang gaano pong nadaan.
Eh, parang nakikita ko parang matagal na kayo nagtitinda rito, no?
Tagal na, sir.
Tagal na rin?
Last year pa. Last year pa po.
Ah, last year na. Talaga ito yung business ng mga magulang nyo.
Apo, sir.
Kain lang kayo. Ah, pag naubos na rin yan, stop na rin, uwi na rin kayo.
Uwi po kami.
Yung tao.
Ang galing, no? Sanay na sanay si Danica.
Ano
Ito is, kailan gagamitin to?
Pang bukas naman po.
Pambukas na.
Ito, kanina. Yan sa akin. Baka kami, dito. Akin din.
Tenemi, halika rito.
Ako.
Tenemi, halika, halika.
Yes, speaking.
Halika.
May dasal mo sila.
Oo.
Hello.
<laughs>
Uy, dito na ito. Sila ko sila ko dahil lang.
Ha? Hindi.
Pero hindi.
Oo.
Ha?
Tanungin mo.
English eh, bukoy
Ha?
Kausapin.
Hindi, mga kaibigan natin sila.
Ganda siya.
Kausapin mo.
Jelay, si Danica, si Ate Nemy.
Bata pa siya.
Ayan. Si Nemy, magkapatid.
Para sila mag, uh, magtita. Para, para magtita, no?
Hindi, magkapatid nga eh.
Oh, ganun din yun.
No.
Tita is auntie, oh. Sino mas matanda?
Oh, Tita is auntie.
Pero sister.
Ah, okay.
Okay.
Sister, what's your name?
Hmm. <laughs>
<laughs> Ganda-ganda mo.
Oo, oh, di ba? Ang ganda ni Danica, no?
<laughs> Ah, nakasmile siya.
Oh, pati si Jella, smiley naman talaga sila eh.
Yan ang cool.
Oo, pati ikaw din naman, smiley ka rin naman eh.
Chocolate yes. Not your concern.
O, dito ka, dito.
Hindi na uso yan.
Dito ka. Usapin mo sila. Interviewin natin sila kasi babalik kami. Pag, anong oras usually may niluluto?
Umaan, umaga po, sir.
Ah, mga ano oras?
Mang, nag-i-start po kasi kami ano eh, alas tres. Mga four,
Sabihin nyo sa alas tres madaling araw?
four, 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 five, ganun po.
Ah, ganun, madaling araw, dito na kayo? Kailangan pala maaga tayo dito, Ate Nemi.
Di po mga hanggang seven or eight pa lang po, nagtitinda po
Wake early.
Ah, meron pa rin.
kami. Opo.
Okay. So, okay lang i-cover namin yung pagluluto nyo.
Okay lang naman po.
Ah, sabihin mo.
Sabihan niyo na lang po kami kung anong araw po, gano'n.
Oo.
Baka mamaya eh, wala po kami, wala palang tinda eh.
Ay, ganon.
Kasi po minsan po wala po.
Dati lalaki nagluluto dito eh.
Ha?
Dumadaan ako dito, naliligo pa nga ako, di ba? Bilang pagkuya.
Oh, hindi mo sila na natatandaan?
Minsan po yung papa ko po, nagbabantay, tsaka yung mama ko.
Kuya mo siya, ay, papa.
Oo.
Wala po kaming kapatid na lalaki.
Ah, papa mo ba yun?
Wala kayo, ila, eh, puro kayo babae.
Ano po, bunso lang.
Dapat maganda talaga na.
Bata pa po, eight pa lang.
Eight.
Dapat na ano na nila din yung pamilya.
Lang.
Ha?
Pamilya nila.
Pamilya?
Hmm.
Anong gagawin sa pamilya nila?
Siyempre kailangan din natin interviewer yun.
Oo, kasi, pero sa ngayon, sila muna interviewin natin kasi.
Sabi, aga.
Oo.
<laughs> Kaya itong araw.
Nasa, nasa bahay yung, nasa, nasa bahay ang um, mama at papa nila.
<laughs> At siyempre, kailangan yun kasi good manners right manners five.
So, kaya nga, kaya nga sa ngayon, sila, sila muna interviewin natin.
Yan ang ito. Kailangan, siyempre,
O, sige, kausapin mo si ano, si Danica.
yan.
Bakit napakasipag niya? O, kaya nga, o, hawa, hawa.
Siyempre, mana sa magulang, baligtad yata. Kailangan Ano ba, baligtad eh.
Dito ka lang, hawakan mo yung mic. Kunwari ikaw muna, o. O, kausapin mo sila. Kunwari ikaw si ano, si Corina, ano. O, sige. Sige.
Ano pangalan niya?
Danica.
Danica. Ilang taon ka na?
twenty-four po.
Wow, twenty-four years old pa younger.
Oo.
<laughs> You.
And?
And you?
You.
Jelly po. Jelly po.
Uh, how old are you?
twenty-six po.
twenty-six, twenty-two.
twenty-four.
twenty-four? twenty-four. Parang naman twenty-two eh. Kasing edad ko lang siya. Limit lang. <laughs> Nakulang sa height. Pero in fairness, ha, cool na cool ang height niya.
Oo, cool na cool.
Me not yet in service.
Oh.
Wala nang awa.
Pakilala ka rin sa kanila.
<laughs> By the way, I'm Ate Nemy.
Ayun.
I'm twenty-two, maaga lang nilandi.
<laughs>
I'm twenty-two, baka the youngest of twenty-four na. <laughs> Baka forty-four. Baka makita niyo forty-four na. <laughs> Never mind. Pero it's a cool, it's a good for this new cook and manners. Kasi ako, nag, ganyan din ako, pero hindi bibingka. Kundi uh, mga puto, yung linis, uh, fifty-five pesos puto. Puto na. Yung kutsinta, Binabalot tapos dinideliver sa ano, tuwing alas kwatro dinideliver.
Ah. Yung binebenta po sa palengke, gano'n po?
Mm-hmm.
Ah.
Dinideliver yun, hindi yun ano, as in talagang bago lagi.
Ate Nemy, Ate Nemy, anong masasabi mo sa bibingka nila kasi nakadalawa yung kinain mo?
Araw-araw yun.
Anong taste?
Bibingka? Para sa akin, two for one person.
Ha? Ha?
Para hindi mag-share.
Oo.
Because for good quality for merienda and breakfast.
Good. <laughs> Tawa na tawa si Ate Jelay.
Hindi, para sa akin, parang advice lang. Hindi, hindi, hindi sa, hindi sa pag ano, mas good advice para sa akin yun.
Oh. Oo.
Sa ano, sa isa, pag sa foreign naman, for three.
Hmm.
Three kind like this is very small, very good taste and smooth. It's good.
Tawa na tawa si Jelay.
Rice with puto.
Init po, 'no?
Ha ha ha.
<laughs>
<laughs> Yeah! Ano ko? Alam niyo, hindi na ako mangingiti. Baka maging robot na ako sa susunod.
Oh.
Hindi niyo na ako makita ngumiti.
Oh. Okay. Ah, Ate Nemy, ano ang, kasi sila may mga asawa at anak na at napakasipag nila. Ano mo naman ang, oh.
Nagtaka pa ba? May beauty naman. Beauty and the rest.
<laughs> Oo.
Beauty and the queen. O ano pa ba?
Kaya nga, ano may pa, ano ang may papayo mo sa
Pak ganun. Para sa akin, beauty and the last. Lahat, lahat tayo sa <laughs> ang pananaw sa buhay.
Ate Nemy, Ate Nemy, siyempre kumain tayo, pero tapos nakaistorbo tayo.
Yes? Oh. Hindi tayo naka-istorbo.
Ah, hindi, hindi, pero siyempre na-interview natin sila.
Bumibili tayo.
Kailangan bigyan din natin sila ng gantimpala. Magkano bibigay natin gantimpala sa kanila?
Ah, syempre.
So, siyempre, it's up to you kasi ikaw ang host.
Ah, kaloob. Ako, host? Ay, hindi ako host!
Oo. Hindi, yun na yung, yun na yung ginagawa mo din.
Except to me, sister. <laughs> By the way, it's except to all of us.
Hindi, okay, okay. Hindi, it's your decision ngayon.
My goodness.
Okay, Ma- ah, magkano ibibigay natin, anong ibibigay natin gantimpala sa kanila?
Para sa akin, sa kaloob ng langit, syempre, tig one thousand na lang sila.
Oo. Ate, one thousand. <laughs>
Para cool, di ba? Patas. Kasi, kasi kung hahatiin natin sa tatlo, pero kasama ng parents, syempre nasa apat na libo na lang.
Oo. Oo.
Tigwa one thousand na lang sila, kasama ng nanay at tatay.
Oo, gano'n.
Para cool. four thousand.
Napakagalante pala ni ate.
Mayaman niyo po pala.
Hindi, kasi alam mo kung bakit makakatulong pandagdag sa kanilang paninda.
Oo. Oo. Pandagdag sa kanila pa Oo.
Kagaya ng tubig. Kung eh, may bibingka ka nga, kung ikaw
Oo.
Wala lang po yung tubig, eh.
naman.
Oh,
Ang sabi nga nila,
<laughs>
wala sila tubig.
di ba, aanhin mo ang tinapay kung wala namang panulak. Paano kung magbara, itulak ka kaya? Eh, di namatay ka pa. Tama ba, di ba? Tama mo to. Aber tayo.
Tama, tama.
Iyo.
Cool, oh, cool, cool.
<laughs>
Fresh. Yun, my goodness, daddy.
Iyo. Oh, so alam mo na yung pangalan nila.
Oh, shit, prime, ano?
<laughs>
Ayoko nakalawin kasi ano eh, baka matuto ko manligaw.
Ha?
<laughs> Hindi ko alam yan.
Ano ka ba?
Tao.
Hindi, bakit?
<laughs> Bagay.
Eh, siyempre mga, mga babae yan, tapos
Tama naman po.
Eh, syempre.
babae ka eh.
O bakit? Kayo nga mga lalaki, nagkagustuhan ng kapwa ninyo?
May hawa!
Hindi ah.
<laughs> Joke-joke lang, di. Ano lang, babae kami.
Oh, oh, puta.
Babae kami, babae kami.
Mama.
Nagkaanak din ako.
Oo.
Namatay lang ang lima. Si daddy kasi nakita. <laughs> Kaya ay, bawal na.
Ano, ano? Ba't sabit ako dyan?
Magiging robot na kasi ako! Ayoko na mabuntis! <laughs> Yun yung pag ganun. Sana eh, magkaroon kayo.
Pawis na pawis si ate niya.
Siyempre, alam mo, exclusive eh. Tayo na naman, oy. Hanip! Tang! Inumin ko! Milo! Walang yellow!
<laughs> Kausapin mo lang sila.
Oo.
Hoy, daddy! Huwag kang tumakas.
Oh.
<laughs> Ay. Ay, ito, ano naman ginagawa niyo rito? Amin, ginagawa ko na niyan. Walis tambo, dinidisplay, display.
Yan po yung ano, yung ginagamit po na pang ano, hindi po pang tapal lang po sa plancha.
Yung ganito? Sa pantapal. Ah. Sa amin kasi yung mga maliliit, palit ang palit. Sa kuntsinta, sa kuntsa inyo naman lata.
Balista, ah, di ba po yung ano, kutsinta ay yung, yun ba yung brown?
Pwede, ah, brown? Hindi, oh, yung brown. Ano yun?
Yung may yema?
May mga ano kasi yun.
Ay, iba-iba po ba?
Takal-takal yung mga asukal, pati yung flour, tsaka yung baking powder.
Ah.
Kaya,
Pichi-pichi yata yung brown eh.
ano, pichi kung mukha mo dyan. <laughs> Iba yung pichi-pichi. Kasi yun eh.
Ano yun?
Nyug din yun.
Ah, kamote yun.
Hindi, oy, nyug din yun.
Nyog din.
Pero, parang bigas din yun eh. Ayoko nun, pichi-pichi, lalawit-lawit, lulutang-lutang, lulubog, bahala ka na. Pag lumubog yun, panis na yun.
Ah, ganon.
<laughs> Siyempre, dito na ka na sa ginataan, di ba?
Maganda po sana kung makikita niyo yung ano, simula sa from the start.
Oh. Kaya nga, yun ang gusto ko sana.
Eh, kaso malayo kami, sir.
Oo.
Saan kayo?
Taga Ternate po kami.
Saan?
Ternate?
Ternate po.
Saan sa Ternate?
Di ba Maragondon na ngayon yun?
Hindi po, di ba po, Maragondon, tapos Ternate po.
Ah, Maragondon muna, no?
Pinuntahan ko yan, ah.
Apo.
Tapos Ternate. O, napuntahan
Naic,
Pinuntahan ko na yun
namin kahapon.
Maragondon, Ternate.
dati.
Yung paano po, pa, di ba po pa-tunnel,
Dati.
Oo.
pa Puerto, dun
Ah.
So, paano dito?
lang po.
Ano, nagre-rent kayo dito?
Hindi sir, yung ano po, yung may-ari po nung lupa, kila, kilala po.
Nakarating ang Maragondon, sabi nila, Ternate daw.
Makakilala nyo, kaya pinapayay?
Tapos pinapwesto lang din.
Doon lang ako bumili ng pak, pagkalayo-layo.
Kasi po pag sa bahay po, doon inumpisahan po yung kung paano po mismo gawin talaga.
Oo. Oo.
Bababad po yung bigas, gigiling, tapos magkakayod ng nyog.
Ah.
Pero kaya na yung pupunta kami sa bahay, tapos uh, doon magsisimula hanggang dito. Okay lang yun.
Pwede naman po. Para po makita nila kung paano talaga siya parang totally ginagawa po.
Oo.
Start sa pag... Yun nga lang sir, madaling araw kasi talaga yun.
Eh, di doon kami matutulog.
<laughs>
Para ano, nag-start kasi yung pag ano po, eh, ano, minsan ano, alas dose, alauna. Pero pwede naman po yun, gagawin na po tanghali. Tapos yung luluto, ipapakain na lang po namin sa inyo. Para po makita po.
Ay, ganun. Oo.
Kayo po, kung
Oo, paano ginawa?
Saan kayo sa
kailan na lang po kayo.
Tama.
Ternate?
Ternate mismo sir, yung Sapang po.
Sapang.
Sapang.
Opo.
Oo. Okay, sige, tapusin mo na yung interview mo sa kanila.
Ang sabi ko sa kanila, sana lagi kayo nagdarasal sa Panginoon.
Opo. Kailangan.
God bless to all of us.
And sure naman, mas le-level up yan. Basta good manners and right conduct, eh, nasa mabuti ang pagiging magkaroon ng kayong kaibigan.
Ayan, mga kababayan, no? Sab
Di ba rin na kayo maging close, huwag lang sa iba.
sabi ng aking...
Kasi baka kayo masugatan ang puso nyo, kayo ay maghati.
Ayan.
Okay? Alam niyo na sarang ibig sabihin nun na.
Ayan. Host! Host! Magkano? Tagwa one thousand sila? Oh, ito.
Oh, syempre, eto po.
Ikaw na. Bahala ka. Paano mo ibibigay yan? Kausapin mo sila.
O, sige, bilang tayo.
Oh.
One,
One. <laughs>
two, one, and two.
Two. Oh. And two.
Two by two, three, four, four.
<laughs>
<laughs> Bagong vapor.
Thank you po.
Maraming maraming salamat. Pasalamat ka.
Magmerienda na po kayo kahit
Sige.
Hindi, wala.
merienda po yung ulam.
<laughs>
<laughs> Ay, nagpapasalamat kami. Uh, tinangkilik niyo rin na kami ay na naistorbo man kami.
Daddy Frankie pong pangalan.
Naistorbo namin kayo, pero para sa amin, sorpresa.
Oh.
Sorbesa.
Oh.
Para laging mali.
Sorbetes?
Huwag yun. Masyado tayo ecluse. <laughs> Eclusia. At least nagpaligaya. Okay?
Oh.
Sana makatulong kayo ng bahala kung mag-share man kayo sa parents niyo, ha?
Ano po?
Sana ay magbilang anghel. May dahilan lang ang sa akin sinabi, ha? Huwag tayo maging gahaman sa pera. Ang pera ay nawawaldas yan.
No.
Hindi ang tiwala ng isang tao. Pero sana huwag niyong bibigyan ng dahilan kung bakit ako nga gusto ko na maging robot eh. Ayoko nung karamdam ng puso kasi bakit? Heart attack! O, di ba?
Oh.
Eh, wala nang heart attack pag naging robot ka na.
Oo.
Hindi ka na majujontis.
Oo.
Kahit ilang igsil pa.
<laughs>
<laughs> O, di ba, okay?
Api!
Thank you po, thank you
Okay, maraming
Ayan, thank you ah.
po, thank you po,
maraming
Ayan.
thank you po, thank you
salamat.
Okay.
po.
Salamat po, Daddy Frankie and uh, Ate Nemi.
Okay po.
And Nemi.
Ate Nemi maliit. <laughs> And all of us, Aling maliit.
Aling maliit?
<laughs> Sige, bye-bye!
O, sige, pakitaan mo muna sila ng step.
Thank you po, thank you po.
Ah, step one, step two, step three.
Oo.
Bahala na tayo, dayang-dayang. <laughs> Yan, yan ang mga sayo namin eh.
Oo. Pawis.
Ay, naku, hindi ako malit sa karot eh. <laughs> Sige, bye-bye!
Thank you po, thank you po.
Pawis na pawis. Ayan, thank you so much. Ah, sana makabalik kami.
Apo.
Ano, ah, sa pagbalik namin na makilala rin namin yung magulang ninyo.
Apo.
And then, ah, makita namin kung paano ginagawa itong bibingka, no?
Apo.
Ah, syempre, para may sports din.
Apo. Thank you po, thank you po, thank you po.
Ayan, thank you so much, Danica and Jelay.
Jalay po.
Thank you so much po, mga kababayan.
Thank you po, thank you po. Thank you so much po. Thank you.
Ah, sila po'y nadaanan lang namin at ah, nagkataon na nagutom ang ating team, kaya yun, napakwentuhan na rin at yun, nag-try din mag-host si ano, Ate Nemy, pawis na pawis. Ate Nemy, thank you so much.
Thank you, thank you very much. Tayo naman eh.
Halika. Halika.
Nababasa yung kilikili ko ah.
Sure. Ha? Ano?
<laughs> Wala, sabi ko.
Basa na ba yung kilikili mo? Patingin.
What? Oh!
Patingin! Kung totoo.
Oh, I'm shy! <laughs> Ay, ate sure lang amoy.
Patingin!
<laughs>
Oh. <laughs> Oh, sige, magpapaalam na tayo sa mga viewers natin.
Para na. Ah, maraming salamat po sa tangkilik ninyo kay Daddy Frankie, to all of us, and miyembro, and lahat ng mga buyers. Good luck! See you next.
Thank you so much. I love you guys and God bless. Bye-bye.